So yun, what's up mga kapising? Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo mga kapising. Magpapanlambiyong na naman tayo. Kaya samahan niyo po kami mga kapising. Yan, maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising. At kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video, ay huwag mong kalimutang i-follow at i-share at i-subscribe na rin ang aming YouTube channel mga kapising. Tara na at samahan kami. Wala tayo sa dagat mga kapising. Ito po yung aking mga kasama. May dala na rin pong lalagyan. Timba si Batman. Batman. Lapit na tayo sa dagat mga kapising. Pababa na po tayo ng hagdan. Mag-iingat po tayo. Dito na tayo sa dagat mga kapising. At may mga bata na lumalangoy. Magsasagwan muna po tayo mga kapising. Batman, sagwan. Dito na po tayo sa ating site mga kapising. At nag ano na po namin pondo. Nilalagay na po. Si Batman ay nakalangoy na. Malakasan. Fishing vlog. Laladad na po tayo mga kapising.
What's up? What's up mga kapising?
Nag-aantay na po yung mga customer natin mga kapising. Marami tayong mga customer mga kapising. Makatapos na po tayo sa paglaladlad ng lambat mga kapising. Ang agos po natin ngayon ay pabunro. Papunta po doon sa silangan yung agos. Yung po yung tagatuko natin mga kapising. Po yung isa, tagatuko.
Na po itong bulsa oh.
1 hour later.
Kapag batak na po kami mga ka-fishing. Naghihila na po kami ng lambat. Marami-rami.
Pe, pajan ka na.
Ang dami mga ka-fishing.
Dito.
Unang huli natin mga ka-fishing. Nasa 20 uwilan.
Diba?
Unang kuha natin mga ka-fishing ay nag-abot ng 21 na uwilan. Yan na lang po yung natira.
Uisot ka le.
Bininta na po yung lambiyong namin mga ka-fishing.
Moments later.
Kalawang area natin mga ka-fishing.
Oo, kunwari sumabit.
Kalawang area na natin. Malaki po ito, malaking lambiyong.
Malaki ng biyong yan, malaki.
Yung kanina po ay maliliit.
Maliliit.
21 uwilan. At buhay pa nga mga ka-fishing. Sariwang sariwa po. Mga lambiyong dito mga ka-fishing. Kalawang area natin mga ka-fishing.
Malaki, malaki, laki.
Malaki. Hindi ko na kaya. Pero, napasi.
Yawas! Ang laki mga ka-fishing!
Napasi Aaron.
Ang laki mga ka-fishing. Buhay pa, mga buhay pa mga ka-fishing.
Parang yung kanina. Ito, yung kanina. Saan kanina?
Oh, butas pa rin.
Kanina.
May butas.
May butas pa daw.
Dito dumaan yung iba.
Ito po yung ating nakuha sa ikalawang area mga ka-fishing.
Ito ni Lolo, napanawa. Napanawa si Lolo.
At pauwi na kami mga ka-fishing. Nasa 60 ata to. 60 na uwilan. Sariwang sariwa po. Malalaki.